Naiwan ko. So, nine fifteen, tapos kasalan bukas. Tapos seventeen na lang ang free time. Hmm.
Pwede naman, pwede naman pala hindi masyado pumunta sa ano, sa meeting kanina, no?
Oo, may pirma lang naman tayo attendance tayo yan. Wala nang problema kayo sa wala. Hmm. Alam ko bagay may project ang P T A at sasabihin.
Alam din.
Para daw madali ang komunikasyon. Wala silang na-communicate. Tinatay ko, ano kayong project ng P T A na ito para sumagot na.
Hindi, hiling lang support.
Baka support lang.
Yung pala support lang pala. Hala ko may project na sila.
Hindi na pa nila pakita ng dalawa mag-asawa.
Ba siya naman sa kauwi, Ma'am Ellen?
Sino mag-kasama mo? Oo.
Ha?
Sila ba kayo may posisyon pa?
Wala na yata.
Wala na.
Ma'am Ellen, naman sa kauwi?
Oo. Kumita na sila eh. <laughs> Pag kumita ka na, okay na yun.
Okay na yun, tukota na, ano, gano'n, halimbawa.
Oo.
Ayun, may anak pa ah. Grade twelve pa si Chris, ano, ten.
Oo nga.
Ay, President, ay, siya madala ako President, grade twelve.
Oh, grade twelve.
Ah, siya ang presidente ng twelve.
Yeah.
Meron ganyan sa batay twelve.
Mm-hmm.
Anong ano?
I C C.
Ah, yung Girl Scout?
Hindi.
Diba ba?
Grade ten pa lang yun.
Hmm. Kumain mo ano? Babush, Pilipinas, pag-ingat pag-uwi, lalo na ano pa.
Tapos gagawa ko ng listahan M M, o para makayo dyan ng I D.
Wow. Wow, uwi na.
Sino?
Go.
Ako ay nagpasok, ano, ten thirty.
Tayo.
Pero ako ano kalagay, ten hours, ten ang pasok sa aking...
Wala, hindi.
May ano ka pa ba, part-time pag umaga?
Wala. Los Valdez ang babay.
Wala ka ng part-time kahit isa?
Wala. Mas natamad nga ako. Ang pareho lang, wala din naman ako nagagawa. Nagising ako, mga ano lang. Diba, lagi ako maaga, tapos mamaya mga alas otso, tutulog ako, tapos gigising ako, mga ano na.
Eh, eh.
Maliligo na.
Ay, yung asawa mo nakakapasok na, no?
Oo, nakabasa.